So good day sa inyo mga Rööoooopa! So ngayong araw nga nandito tayo sa may Seoul. So itong video to ay para sa mga kapwa ko OFW na nandito nga sa may South Korea at may balak mag-open ng account sa metrobank. So ngayon pupunta nga ako ng metrobank. So ituturo ko nga sa inyo paano magpunta ron.
So walking distance nga lang siya mga Rööoooopa.
Mula rito sa may Seoul Station. Pero bago yon, sa mga bago pa lang sa channel ko, sana naman mag-subscribe kayo o i-follow nyo ako sa channel ko mga Rööoooopa. So tara, puntahan na natin mga Rööoooopa.
Yun mga Rööoooopa, nasa loob na kayo ng train station mga Rööoooopa. Kung galing kayo dun sa may Riles o sa train, pagpasok na sa Seoul Station mismo, labas lang kayo mga Rööoooopa sa pinakaharapan ng Seoul Station mga Rööoooopa. So meron may labasan dalawa, may nasa pakaliwa, pero may harapan. Sa kaliwa mga sa ano, mga subway train yung mga Rööoooopa, yun ang daan papunta ron. Ito naman yung harapan. Yan. Yan ang harapan ng Seoul Station mga Rööoooopa. Tapos lakad kayo diretso pa dun, pababa kayo sa hagdan mga Rööoooopa. Yan, baba kayo sa hagdan na yan.
Yun. Pag nakalabas na tayo ng Seoul Station mga Rööoooopa. So kita nyo yun. Yun, sa kabilang kalye. Doon tayo tatawid. Sa pinaka doon, sa may alam nyo, kita nyo yung police station na yun. Doon tayo pupunta muna. Para yun yung pinakatandaan nyo pagka tatawid kayo ng kalsada. Tawid tayo. Yun. Takbo na nga tayo.
Yun mga Rööoooopa, no? So isang mahabang tawiran niya sa mga Rööoooopa. Yan.
Yan, napatawid tayo.
After ng mga Rööoooopa, lakad tayo pakaliwa naman. Yan. Tapos tawid ulit tayo. No? Paglakad pakaliwa, tawid ulit. Tapos lakad ulit pakaliwa mga Rööoooopa. Yan. Para matumbok natin yung kabilang kalye. Siyempre tatawid tayo sa may pedestrian lane. Kaya kailangan natin lumakad pa dun, pakaliwa pa. Yan, diretso lang yan. Pagkaliwa, diretso lakad ng mga Rööoooopa. Yan, tignan nyo lang yung mga kalsada na dinadaanan ko mga Rööoooopa para matandaan din nyo, no. Yan, diretso lang lakad. Tapos pag nakita nyo yung pedestrian lane, doon tayo tatawid. Pero hindi pa yan ang pinaka ano, no. Meron pa isang pedestrian lane after nyan mga Rööoooopa.
Yan. Ito pa isang pedestrian lane mga ropa, no? Para makatawid tayo sa isang pedestrian lane. Para makatawid naman tayo sa kabilang kalye na mismo mga ropa. Yan. Tawid tayo mga ropa. So, kailangan talaga susunod tayo sa ano, no? Sa traffic light. Basta hindi tayo pwede basta tawid na tawid mga ropa. Lalo na sa may Seoul, maraming sasakyan mga ropa. Pwede tayo madisgrasya dyan. Basta kung tatawid-tawid lang tayo ng basta-basta mga ropa. So yun mga ropa, yung kabila naman yun, yung kabilang tower, doon naman tayo tatawid ulit. Para marating natin yung talagang pinakabilang kalye mga ropa. Yup. Yun, buti tayo hindi inabot na ano, ng red light, sakto green light mga ropa. Di ba? Yun. Diyan tayo mga ropa. Ito yung kalyeng yun.
Yun.
Yan. Yan. Tandaan nyo mga ropa yun. Parang yan yung escalator na yan mga ropa. Tandaan din nyo. So yung taas nga yan mga ropa, parang park yan mga ropa. Tapos pagtawid natin mga ropa sa pakaliwa, no, pakaliwa, di ba tatawid tayo, lakad naman tayo pakaliwa naman mga ropa, tatawid tayo sa pedestrian mga ropa. Para marating naman natin yung kabilang kalye naman. Tandaan nyo mga diretso, tapos kaliwa ulit, lakad, tawid ng dalawang pedestrian lane, tapos punta naman tayo sa kanang kalye naman mga ropa, yun, yan.
Yun. At yun, pagtawid nga natin sa kabila, yung pinakalas na pedestrian lane mga ropa. Tapos, di ba kumain nga tayo, dire-diretso ito mga ropa. Yan, tandaan nyo, yan ang lugar na yan, oh, mga puno. Yan. Diretso lang yung mga ropa, pagkanan, diretso lang lakad. Ito, tumbukin lang tayo para ano, sa step, papakita ko rin sa inyo yung eskinita na papasukan natin para matunto natin building sa nakaano yung metrobank mga ropa. Diba? Actually, pwede naman mag-taxi, kaso nga lang, siyempre, mas okay kung lakarin. Nakatipid ka na, exercise pa di ba mga ropa. So, ingat na, tapos may ginagawang building ngayon dito. Yan. Kaya tandaan nyo ropa yung building ng SK. May mga tatandaan yung mga building, baka kung sakali maglalakad kayo, may tandaan kayo. Tapos ito, Solista. Yan, Solista na yan. Tandaan nyo rin yung mga building na yan. At saka itong smiley, yung may smiley na building na yan. Pag maglalakad kayo rito, tandaan nyo na yan para hindi kayo maliligaw. At saka yan, oh, yung Sejong Geru.
So malapit na tayo mga ropa. No? Tandaan nyo, smiley na building na yan. No? Tapos itong parang flyover. Malapit na nga tayo niyan. Sauna. Yung flyover na yan. Tandaan nyo ha. Ito flyover na to. Kakaliwa tayo dito. Yun oh. Ito. Itong daang to. Dito tayo. Tandaan nyo ha. Yung smiley na building niya. Yung tatang flyover na to. Yung pinakatandaan nyo lang mga ropa. Yan. So dito na yung mga ropa. Yung building na mataas na yan. Yan, yung gray na yan. Diyan tayo. Para hindi kayo maligaw. Yung smiley na building na yan mga ropa. Lakad lang tayo diretso. Pagkaliwa nyo sa kanto, diretso lakad lang mga ropa. Ito pala yun. Oh. Maya po pagbalik. Anong building to?
Yan mga ropa. So ang pangalan ng building mga ropa, Danang Building mga ropa. Yan, kung gusto nyo mag-taxi, yan lang sabihin nyo sa taxi driver pa. Alam ng mga driver yan mga ropa. Danang Building. Kasi yung building ng mga ropa, may nakalagay din ng metrobank dyan mga ropa. Yan, no, nakalagay yun. No? So, talagang makikita nyo rin mga ropa. So, harapan nga ng mga building mga ropa. Diyan ang mga yan. May mga Pilipino nagbebenta ng mga kakanin. Kung ano-ano pang mga klaseng pagkain ng mga Pilipino mga ropa. Yan. So, bumili nga tayo ng hopya dyan mga ropa. Siyempre, namiss natin yung pagkain Pinoy. Favorite yan.
Wow.
Hopyang tipas mga ropa. Yan, pasok na nga tayo sa loob ng building mga ropa. So, ginagawa siya mga ropa ngayon. Medyo nire-renovate. So, nag-iba nga tayo ng daan. Pero yan. Yan ang temporaryong daan. Yan mga ropa, no, metrobank. Hindi ka nga mawawala mga ropa pagpasok mo. Yan naman, meron naman silang ano, tarpaulin ng metrobank mga ropa. Yan. Lakad lang tayo diretso. Tapos, kanan. No? Hindi ka na mawawala dyan, ropa, pag nasa loob ka na ng building. Kasi nasa first floor lang naman sila mga ropa. So, hindi ka nakakit ng building mga nasa baba lang sila. Iyon, no? Metrobank mga ropa. Diba? Diyan tayo nag-open ng account.
Alam mo na yung trabaho.
Tapos, siyempre, pasok mga ropa.
Anyway, yan ang pinakaharapan ng metrobank mga ropa. So yan na nga mga ropa, binidyo ko ngayon loob. Pero tapos na nga mag-transaction. Tapos na nga pala ako dyan mag-update ng passbook ko mga ropa. So yun nga lang ginawa ko dyan mga ropa sa metrobank. Eh para i-update yung passbook ko. Yan po yung mga hinulog ko kasi nga malayo nga sa akin tong Seoul. Kaya minsan na twice a year lang ako napunta ng Seoul para i-update yung passbook ko. Kung may katanungan kayo mga ropa, tawag lang kayo sa hotline number nila sa 02779-2751 at saka yung isa yung 02779-2752. Yo, sa mga bago nga sa channel ko mga ropa, please do subscribe mga ropa. So sa mga kapwa OFW, nasa ibang bansa, ingat kayo palagi mga ropa. Stay safe. God bless us always mga ropa.